Hi cookers! Patagal-tagal na rin akong hindi nakakapagluto ng pata ng baboy. Kasi naman, kapag patang ulam, hindi talaga ako kayang pigilang kumain ng malala. Pero dahil nagki-crave talaga ako sa pata, ito ang lulutuin natin for today's video.
Meron
Meron ako ditong white beans na dapat sana ay mamatamisan ko, pero naisip ko na ihalo ko na lang siya sa nilagang pata ko. <laughs> Hindi pata ko, pata ng baboy. Dito na ako nagluto sa pressure cooker para isang lutuan na lang. Sinisir ko lang yung pata ng baboy para mas mapalabas yung kanyang lasa at yung kanyang mga dugo. Ayan. At dito na din ako magigisa. Unahin ko muna ang sibuyas at matapos kong magisa ng bahagya, nilagay ko na ang bawang. Ngayon naman lalagay ko na ang kamatis. Titimplahan ko na rin ng konting patis. Naggisa lang ako ng bahagya, tapos ibinalik ko na rin agad yung mga napritong pata ng baboy. At dito naglagay na nga ako ng tubig. Kailangan nakalubog yung mga pata sa tubig para maganda ang pagpapalambot. At inilagay ko na nga din yung mga white beans na binabad ko kanina. At para naman sa mga pangpalasa, naglagay lang ako ng pamintang buo, isang pork cube, at patis. Pwede po kayong maglagay ng kung anong sa tingin nyo ay magpapasarap pa sa lutuin nyo, kung saan kayo magiging masaya. Go! Pinakuluan ko lang ito ng fifty minutes. At ayan na, malambot na yung mga white beans. Check natin yung pata kung malambot na ba. Ayan oh, ang lambot. Tagos hanggang buto. Char. Ngayon naman ay inihulog ko na yung mga kamote at pakukuluan ko ulit to ng five minutes. And after five minutes, ayan na. Malambot na din ang mga kamote. Inilagay ko na din yung dahon ng ampalaya. Pagkalagay ko ng dahon ng ampalaya, hinalo-halo ko lang and then pinatay ko na kagad. At ayan na nga mga cookers, luto na ang ating nilagang pata with white beans. Sana po ay nagustuhan niyo itong video natin today. Mga hindi pa po naka-follow, please don't forget to follow, like, and share this video to your friends. And also please comment down below para naman malaman ko kung anong thoughts niyo sa video na to. Thank you for watching! Hope to see you again on my next video. Pero teka muna, wag muna kayong aalis dahil samahan niyo muna akong kumain.